Isang granadang natagpuan sa female comfort room ng isang paaralan sa Cotabato City. Wala pang natutumbok na motibo ang otoridad at individual na nasa likod ng pagkakatagpo ng fragmentation grenade. Ang detalye sa report. Nagdulot ng takot at alarma ang pagkakadiskubre ng isang fragmentation hand grenade sa loob ng female comfort room ng STI College Cotabato, Biyernes ng gabi, August 22. Ayon sa ulat ng Police Station 1, isang utility personnel ng STI College ang agad na nag-report matapos mapansin ang isang unattended box na may nakitang wiring sa loob ng female comfort room sa ground floor ng naturang paaralan. Agad na rumesponde ang mga tauhan ng City Explosive and K9 Unit matapos ipagbigay alam ng Police Station 1 ang insidente. Sa isinagawang safety procedure ng Special Explosives and Ordnance Team, natuklasan na ang laman ng kahon ay isang high explosive fragmentation grenade. Mabilis na na-dispose at na-recover ang granada ng K9 unit at kasalukuyan itong nasa kanilang kustodiya. Patuloy pa rin nagsasagawa ng investigasyon ng mga otoridad, partikular sa pamamagitan ng pag-review ng mga CCTV footages sa paligid ng paaralan upang matukoy ang posibleng salarin. Sa ngayon, wala pang suspect na nahagip ng kamera. Dagdag pa ng mga pulis, wala ring staff o estudyanteng nasa loob ng STI College sa oras ng insidente, maliban sa utility personnel na nakakita ng kahon. Ayon sa Police Station 1, inaalam pa nila ang motibo sa likod ng pagkakalagay ng granada sa loob ng paaralan. Patuloy ang kanilang masusing pagsusuri upang matukoy kung sino ang nasa likod ng insidente at ang posibleng dahilan nito.
It turned out positive po and it was identified po na yung laman po ng ZSO box po ay isang fragmentation hand grenade po, which is high explosive ito, ika nga ng aming SECO Cotabato. So at that point po, dinispose po yun ng ating City Explosive K9 Unit at ayun po, maayos namang natanggal doon sa nasabing paaralan po at na-recovered. At now nasa kustodiya na po ng ating City Explosive and K9 Unit. Maaari ho silang tumawag sa 911 or sa Cotabato City Crime Alert agad para po agad-agad na marespondehan po yung area natin, no? And always po natin i-inform din ang ating mga employees o sino man ang nasa loob ng ating premises na laging maging keen observer at maingat sa paligid.